Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Ang Liwanag at Dilim ay isang makapangyarihang koleksyon ng mga sanaysay ni Emilio Jacinto, ang tinaguriang Utak ng Katipunan. Sa mga akdang ito, isinulat niya ang mga pilosopikal at moral na pananaw na nagsilbing gabay sa mga rebolusyonario noong panahon ng Himagsikan laban sa mga Kastila. Ang Ningning at ang Liwanag. Ang Ningning at ang Liwanag ay isang makapangyarihang sanaysay ni Emilio Jacinto na isinulat sa ilalim ng sagisag panulat na Dimas Ilaw. Isa ito sa mga akdang bumuo sa koleksyong Liwanag at Dilim na nagsilbing moral at pilosopikal na gabay ng Katipunan. Ang ningning at liwanag ay nakasisira ng paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay. Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy na sikat ng araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyak na dumampot. Ang ningning ay maraya. Ating hanapin ang liwanag. Tayo'y huwag mabighani sa ningning. Sa katunayan ng masamang naugalian, nagdaraan ng isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway marahil naman isang magnanakaw. Marahil sa ilalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay natatago ang isang pusong sukaban. Nagdaraan ng isang maralita na nagkakanghirap sa pinapasan. Tayo'y mapapangiti at isa sa loob. Saan kaya ninakaw? Datapway maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag at kapagalang tunay. Ay, sa ating pang-uga-ugali ay lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito na nga ang dahilang isa pa na kung kaya ang tao at ang mga nayan ay namumuhay sa hinagpis at dalita. Ito na nga ang dahilan na kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na magningning. Lalong-lalo na ang mga hari at mga pinuno na pinagkakatiwalaan ng sa ikagiginhawa ng kanilang mga kampon at walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihang sukdang ikanais at ikamatay ng bayan na nagbigay sa kanila ng kapangyarihang ito. Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan na ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat ay magbalat kayo ng maningning.
Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahinain ng puspos na galang ay ang maliwanag at magandang asal at matapat na loob, ang kahit sino ay walang magpapaningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang anupaman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas na katwiran. Ang kaliluan at ang katampalasan ay humahanap ng ningning upang huwag magpamalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad, mahinhin at maliwanag na napapatanaw sa paningin. Ang lumipas na pinapanginoon ng Tagalog ay labis na nagpapatunay ng katotohanan nito. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matututo kaya na kumuhang halimbawa at lakas sa pinagdaanang mga hirap at binatang mga kaapihan? Buod ng sanaysay. Ningning, simbolo ng panlabas na kinang, kasikatan at kapangyarihan. Nakasisilaw at madaya, maaaring magpabulag sa tao sa katotohanan. Halimbawa, isang marangyang karwahe na pinupugayan ng tao kahit maaaring magnanakaw ang nakasakay. Liwanag, simbolo ng katotohanan, kabutihan at tunay na kagandahan. Hindi kaakit-akit sa panlabas, ngunit nagbibigay liwanag sa isipan at damdamin. Halimbawa, isang maralita na pawisan at pagod ngunit nabubuhay sa sipag at dangal. Mensahe ng sanaysay. Ang ningning ay madaya, ating hanapin ang liwanag, tayo'y huwag mabighani sa ningning. Ipinapayo ni Emilio Jacinto na mamuhay tayo sa liwanag, sa katotohanan at kabutihang loob, at huwag magpalinlang sa ningning ng kasikatan, yaman o kapangyarihan. Isa itong paalala laban sa mapanlinlang na anyo ng lipunan, lalo na sa mga pinunong nagbabalatkayo ng kabutihan upang mapanatili sa kapangyarihan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.